Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook Live. Ngayon ay ika-25 ng Abril 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang 4ID News Bayani Update.
4ID News Bayani Update. Narito ang detalye ng mga balita. Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinuri ang mga tagumpay ng 4ID habang binibigyang diin ang kanyang suporta sa mga tropa sa kanyang muling pagbisita sa dibisyon. Nakatutok sa balita si Kabayaning Bon Olavides.
Congratulations for your good work in the many years that the 4th ID has been working here in Mindanao to make sure that the peace and order is somehow maintained, controlled, managed. Congratulations and keep up the good work.
Muling pinuri ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga naging tagumpay ng 4th Infantry Diamond Division sa nakalipas na buwan at taon matapos ang kanyang pagbisita sa dibisyon sa Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro sa pangalawang pagkakataon noong Martes, Abril 22. Sa Talk to Troops ng Pangulo, sinabi nito na ang mga naabot na tagumpay ng 4th ID at ng buong hukbong katihan ng bansa ang naging daan upang tuluyang humina ang New People's Army at mas mabigyang pansin ang external defense at seguridad sa teritoryo nito.
Your success has brought us to this point. Ang ibig ko sabihin, ang pagbabago na aking napapag-usapan ay ang mission ng AFP ay nagta-transition na ngayon. Dahil mababa na ang internal threat, mas mababa na ang internal threat, at tayo naman, dahil sa ating mga ginagawa, ay nakikita natin medyo mas peaceful na ngayon ang mga iba't ibang area. Congratulations for your good work in the many years that the 4th ID has been working here in Mindanao to make sure that the peace and order is somehow maintained, controlled, managed. Congratulations and keep up the good work.
Samantala, binigyang diin din ng Pangulo ang suporta nito sa mga tropa ng 4th ID, lalo na sa pagpapaunlad sa bawat isa sa mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng wastong training, resources at mga equipment na kinakailangan sa pagtupad sa kanilang tungkulin.
In general, for the larger part, eh talaga namang inaasahan kayo lagi ng Ating mga kababayan na tuluyang magtatanggol sa ating mga kababayan, sa ating republika at sa ating teritoryo. And we in the civilian government are here to support you in every way that we can. We are doing all that we can to make sure that you and all of the personnel in the AFP are ready, are capable, are well-trained, and have the equipment that they need so that they can do their job and fulfill their mission. Kaya pagpatuloy lang natin yan, this partnership between the civilian government and the armed forces, and I believe that we will be able to face any challenge as long as we stand together.
Kaugnay nito, formal na itinurn over ng Pangulo ang tseke na naglalaman ng mahigit 28 milyong piso na ilalaan para sa mga medical equipment sa Camp Evangelista Station Hospital upang mas mapalawak pa ang serbisyo nito. Mainit na sinalubong ang Pangulo sa pamamagitan ng Arrival Honors sa pangunguna ni 4th ID Commander Major General Michel Anayron Jr. Samantala, kasabay ng kanyang pagbisita, ang pagdalo sa isinagawang Regional Development Council 10 meeting sa 4th ID Conference Room kung saan tinalakay ang mga mahalagang update hinggil sa seguridad, mga programa at proyekto na ikauunlad ng rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Von Olavides, 4ID News, Bayani Update.
Nagpahayag ng buong suporta ang 4th Infantry Division sa kampanya ng gobyerno hinggil sa pagtatanggol sa soberanya ng bansa sa gitna ng issue sa West Philippine Sea. Ito'y matapos mapalawakin pa nito ang pagbibigay impormasyon sa publiko hinggil sa pagtaguyod sa karapatan ng bansa at teritoryo nito sa kanlurang dagat. Sa pamamagitan ng pagkakabit ng mga tarpaulin na nilalaman ang mga salitang alamin, suportahan at ipaglaban. Our seas, our rights, our future. Sa iba't ibang mga pampublikong lugar gaya ng airport, seaport, pati na rin sa billboards at maging sa headquarters ng 4th ID. Makakatulong ito upang maitaas ang kamalayan ng bawat isa patungkol sa wastong mga impormasyon sa hamong hinaharap ng bansa sa West Philippine Sea at mahimok na magkaisa ang lahat sa pagtatanggol sa ating pambansang soberanya. Una nang sinabi ng Commander-in-Chief Armed Forces of the Philippines, Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa 4th ID noong Martes, Abril 22, na malaki ang papel ng sandatahang lakas upang maipagtanggol ang bansa, ang mga mamamayan at ang mga teritoryo nito.
And your role as peacemakers has brought us to this point where the role of the military is transitioning away from internal security and focusing now On external security. And this is the transition that we are slowly going through. Dahan-dahan natin ginagawa. At iniiwan na natin hanggat maaari, hindi natin basta <laughs> binibitawan, hanggat maaari, iniiwan na natin ang peace and order situation sa mga PNP, sa ating mga kapulisan. And that is, I think, correct, because it is time for us to refocus our energies, to refocus our attention to the threats and the challenges that we are having sa West Philippine Sea.
Pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Talk to Troops nito sa kasundaluhan ng 4th ID kasabay ng kanyang pagbisita.
Dagdag pa sa ating mga balita, patuloy na paggamit ng NPA sa anti-personnel mines mariing kinundina matapos ang pagkakuha ng mga tropa ng 65th IB sa mga kagamitang pandigma sa Agusan del Sur. Sa detalye ng nasabing report, narito si Kabayaning Jai Hapas.
Matinding batikos ang inabot ng New People's Army matapos madiskobre ng tropa ng 65th Infantry Battalion ang ipinagbabawal na anti-personnel mines sa kagubatang bahagi ng Agusan del Sur nitong Abril 14. Sa pinagsanib na operasyon ng 4th Infantry Diamond Division Philippine Army, Bayugan City Civilian Protection and Support at Philippine National Police, nasamsam ang tatlong improvised explosive devices, 14 na blasting caps, dalawang detonating cords, tatlong AK-47 magazine, anim na bala ng 7.62 mm at 24 na bala ng 5.56 mm. Kabilang din sa mga nakumpiska ang mga gamot, subversibong dokumento, dalawang bandolers at mga supply gaya ng bigas at gasolina. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Ray Anthony Sisican, Acting Commanding Officer ng 65th Infantry Battalion, tahasang paglabag sa International Humanitarian Law ang patuloy na paggamit ng NPA ng anti-personnel mines. Dagdag pa niya, ang ganitong uri ng armas ay patunay na kawalan konsiderasyon ng NPA sa buhay at kaligtasan ng mga inosenteng sibilyan. Binigyang diin naman ni Major General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang mariing pagkundina sa paggamit ng mga anti-personnel mines ng New People's Army. Anya, ito'y hayagang paglabag sa makataong batas. Patuloy silang kikilos upang protektahan ang mga komunidad mula sa banta ng mga teroristang grupo. Ang tagumpay ng operasyon ay bunga ng pakikiisa ng mamamayan. Ang maagap na pagbibigay ng impormasyon mula sa mga residente ay nagsilbing susi sa matagumpay na pagkumpiska ng mga anti-personnel mines. Pinatunayan nito sa tulong ng bayan, mas mabilis nilang naaaksyonan ang mga banta sa kapayapaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News, Bayani Updates.
Antabayanan ang iba pang balita matapos ang iilang mga paalala.
The 50th Infantry D. Malulupig Battalion brings you to the Mount Balatukan Hiking for a Cause. Nestled in the heart of Misamis Oriental, Mount Balatukan stands as a testament to strength, resilience, and beauty. A mountain not just of stunning landscapes, but of stories. Stories of challenges faced, of battles fought, and of communities uniting to reclaim their future. Mount Balatukan Hiking for a Cause. Register now. Together, we rise.
Nagbabalik ang inyong 4ID News Bayani Update. 3 linggo bago ang halalan sa Mayo 12, handa na ang 4th Infantry Division, Commission on Elections Region 10, Police Regional Office 10 at iba pang law enforcement agencies sa pagsiguro sa mapayapang pagboto ng publiko. Kasabay ng isinasagawang final RJSCC o Regional Joint Security Control Center 10 Regional Conference sa Multipurpose Hall ng Camp Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City noong April 21. Dinaluhan ito ni 4ID Assistant Division Commander for Reservist and Retiree Affairs at Commander ng Task Force 4 of Fair, Orderly and Reliable Election na si Colonel Ray P. Pasco at pinangunahan naman ni COMELEC 10 Regional Election Director Attorney Renato Magbutay.
Dito ay tinalakay ang mga pinal na preparasyon para sa seguridad, deployment ng tropa, at mga paraan upang matugunan ang mga isyu na may kinalaman sa halalan. Patunay ang nasabing pagtitipon sa adhikain ng bawat ahensya na makamit ang mapayapa, ligtas, tapat at maayos na halalan. Siniguro ni 4ID Commander Major General Michel Anayron Jr. sa publiko na gagawin ng 4ID ang lahat upang masigurong ligtas ang mga botante at mapanatili ang integridad at kredibilidad ng eleksyon.
Tatlong matataas na kalibre ng baril nakuha ng mga tropa ng 4th ID sa magkasunod na operasyon sa Misamis Oriental at Agusan del Norte. Si Kabayaning Jai Hapas nakatutok.
Tatlong magkahiwalay na operasyon ng 4th Infantry Diamond Division Philippine Army ang nagresulta ng pagkasamsam ng matataas na kalibre ng armas, mga pampasabog at mga gamit pandigma ng Communist Terrorist Group sa Northern Mindanao at Caraga Regions.
Noong Abril 19, narecover ng tropa ng 58th Infantry Battalion ang isang M16 at isang AK-47 rifle sa Barangay Balason, Gingoog City, Misamis Oriental. Ayon kay Lieutenant Colonel Leoncito Grezula Jr., Commanding Officer ng 58 IB, ang nasabing tagumpay ay resulta ng impormasyong ibinahagi ng dating rebelde na si Carlito Lindahay alias Yama na sumuko sa militar noong Marso 3. Pinaniniwalaang matagal nang ginagamit ang mga nasabing armas sa mga operasyon ng NPA laban sa pamahalaan. Samantala, noong Abril 17, nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng 29th Infantry Battalion sa kagubatang bahagi ng Barangay del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Tumagal ng 10 minuto ang nasabing bakbakan kung saan na-recover ang isang M16 rifle, tatlong bala ng 40 mm grenade launcher at iba pang personal na kagamitan. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Mark Tabon, Commanding Officer ng 29 IB, na ang nasabing operasyon ay bunga ng ulat mula sa mga minero na paulit-ulit na kinukolektahan ng supply at pera ng mga armadong grupo sa nasabing lugar. Pinuri ni Major General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang sunod-sunod na tagumpay ng mga units sa rehiyon. Anya, malaking tulong ito sa pagsusumikap ng pamahalaan na tuluyang wakasan ang insurhensiya at maideklarang insurgency-free ang buong area of responsibilities ng 4ID. Muli rin siyang nanawagan sa natitira pang miyembro ng Communist Terrorist Group na magbalik loob na sa pamahalaan at samantalahin ang mga programa tulad ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP At National Amnesty Program upang makapagsimula ng panibagong buhay. Sa patuloy na pakikipagtulungan ng mga sibilyan at lokal na pamahalaan, mas pinagtitibay ang landas tungo sa kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News, Bayani Updates.
Dagdag na report. Isang positibong balita. Tatlong former rebels nagtapos ng senior high school sa Surigao del Sur. Para sa detalye ng report, naka-standby si Kabayaning Ella Rivera.
Sa ilalim ng Alternative Learning System o ALS ng Department of Education o DepEd ng pamahalaan, matagumpay na nagtapos ng senior high school ang tatlong Friends Rescued o FRs na nasa pangangalaga ng 36th Infantry Battalion na ginanap sa Madrid National High School Gymnasium sa Madrid, Surigao del Sur. Ang naturang pagtatapos ay nagpapakita ng determinasyon at pagsisikap ng mga FRs na makamit ang edukasyon sa kabila ng kanilang dinaanang pagsubok sa buhay. Ang ALS ay nagbibigay ng alternatibong pamamaraan ng pag-aaral para sa mga hindi nakapagtapos ng formal na edukasyon dahil sa iba't ibang rason. Sa kabilang banda, ang milestone na ito ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa mga graduates na mapalakas ang kanilang kaalaman at kapasidad sa paghahanap ng mas magandang pangkabuhayan at maging aktibong parte ng pagbabago sa komunidad. Dahil dito, malaki ang pasasalamat ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. sa mga FRs dahil sa kanilang tagumpay at pagsisikap na magbalik loob sa pamahalaan tungo sa pagkamit ng isang mapayapa at maunlad na pamumuhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Jeline Falyar.
Patrick Martinez At na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw. Bayani ka kaagapay at tanglaw.